Yun ay si Doraemon oh. Aba, may takicopter oh. Doko Demodor. Haha, yun oh. Parang si Suneo, matilos ang uso. Inay, tapos na po. Uhugas.
Mula nung bata pa ako, likas na talaga sa akin ang malawak na imagination. At bawat bagay na lang na nakikita ko, eh meron akong iba't ibang nai-imagine. Minsan mabuti yung bagay na nai-imagine ko, minsan nakakadiri, minsan walang kwenta, at minsan naman genius na idea na pwedeng makapagpayaman sa akin at maging kilala. Habang naglalaro, nag-i-imagine ako. Habang nagbabasa, nag-i-imagine ako. Habang nagsusulat, nag-i-imagine ako. At madalas kong ma-imagine yung mga bagay na gusto kong mangyari sa buhay ko. Isa pang pinag-iiralan ng pag-i-imagine ko noon, eh kapag nagpupupo ako sa CR at nakaharap dun sa dingding namin na rough na semento,
Hindi kasi ako rich kid na katulad mo na nakatiles yung CR nyo.
yung dingding kasi ng CR namin, yung semento na umaabsorb ng tubig. Kapag umabsorb siya ng tubig, may iba't ibang image na nabubuo dun. At ikaw na ang bahalang mag-imagine kung ano sa tingin mo yung shape ng tubig na yan na napabuho sa dingding. Pwede mong isiping ibon, pwede mong isiping palaka, o kaya naman isip Bong Revilla na sumasayaw ng budots. So noon kasi wala pang cellphone. At kapag pumupupo ako sa CR, eh kung ano-anong nai-imagine ko na nakikita sa mga patse ng tubig na nasa dingding.
<laughs> Yun ay si Doraemon oh. Aba, may takicopter oh. Doko Demodor. <laughs> Haha, yun oh. Parang si Suneo, matilos ang uso. Inay, tapos na po. Uhugas.
Iniisip ko rin noon na baka lahat ng ito ay panaginip lang. Noon kasi, iniisip ko na
Ang hirap naman ng buhay. Laging labong at ampalaya ang ulam namin. Ganito talaga siguro kapag pinanganak na mahirap. Pero paano kaya kung mayaman kami? Tapos lahat ng ito ay panaginip lang pala. Sa panaginip lang pala ako mahirap. Sa panaginip lang pala ako nag-uulam ng labong at ampalaya. What if kapag bigla na lang ako nagising, tapos sasabihin ng nanay ko,
Tutoy, gising na! May work pa si Mami! Baka malate ako! Bilisan mo dyan! Pagkatapos mo kumain ng sausage, tapos mag-shower, dumiretso ka na agad sa kotse ha? Sabi ng friends mo, a-attend daw kayo ng birthday party sa Enchanted Kingdom. Bilisan mo! Bumangon ka na dyan sa kama! Naghihintay na yung driver natin!
Ah, sige po, Mami. Ayun, nagising ako. Sigurado mayaman kami. Kaso, bakit ganon? Bakit butas-butas ang aming bubungan?
Tooni, gising na dyan! Papasok ka baga o hindi? Kung ayaw mong pumasok ay diwag. Nagluto na ako ng itlog. Kumain ka ng gulay ha? Pako at ampalaya pa dyan sa mesa.
Ay, Hindi pala. Pako at ampalaya pa din.
Samantalang kami noon, nag-aagawan kami sa tutong.
Parang mas maganda pa ang imagination kaysa sa totoong buhay.
Ini-imagine ko din noon na makakagawa ako ng isang kotse na hindi pinapatakbo ng gasolina. At anong gamit na fuel? Magnet. Kasi noon meron akong dalawang magnet na nakuha ko sa speaker ng laruan. Di ba kapag pinagdikit mo sila, kahit hindi maglapat yung dalawang magnet, eh hinihigop nila ang isa't isa. Kasi may attraction. Tamo ikaw at yung crush mo, kahit malayo kayo sa isa't isa, lumalapit kasi may attraction. Magnet lang tinutukoy ko dito ha, magnet lang. Kayo talaga puro kayo crush-crush. At yung magnet na yan, kapag binaligtad mo yung isa, eh ayaw na nilang magdikit. Parang yung crush mo, dahil na-attract na siya sa iba, eh lumalayo na siya sa'yo. <laughs> Kahit pilitin mo talaga na pagdikitin yung dalawang magnet, eh humihiwalay talaga sila sa isa't isa. So ang ginagawa ko noon, nilalapag ko sila sa mesa, tapos itutulak ko ng isang magnet yung isa. At naisip ko noon,
Ay, alam ko na, ilalagay ko pala sa unahan ng kotse-kotsehan yung maliit na magnet. Tapos yung isa ilalagay ko sa hulihan. Siguradong tatakbo yon.
at nung ginawa ko siya, oo nga, gumana nga siya.
Nakagawa na ako ng isang imbensyon. Pwede rin siguro tong gamitin sa malalaking kotse para hindi na gumamit ng gasolina.
Iniisip ko noon at ini-imagine na sa hinaharap magkakaroon ng mga kotse na merong poste sa ibabaw na medyo nakahilig sa likuran at doon ikakabit yung magnet. At sa puweta ng kotse, may magnet din. At yung dalawang yon ang magtutulakan para umandar yung kotse.
Ako ang unang nakaisip noon. Walang ibang dapat makagaya noon. Kapag nadiskubre ng iba yung idea ko, lahat ng mga sasakyan kahit eroplano gagamitan na ng magnet. Hindi na kailangan ng gasolina. Malulugi na ang mga tindahan ng gasolinahan. Bibili na lang ng maraming magnet.
Noon kasi nakakapanood ako ng mga movie na tungkol sa mga dinosaur na naglalaban-laban. At iniisip ko noon,
Ang lalaki ng mga dinosaur ah. At saka may lumilipad, merong mga gumagapang, at meron ding mga tumatakbo. Ano kaya kung merong mga dinosaur ngayon? Tapos yung magiging dinosaur ko, malakas, tapos malaki kaysa sa ibang tao. Tapos magiging sikat ako kasi walang makakatalo sa aking dinosaur.
iniisip ko noon na yung mga dinosaur, pwede siyang pangbuhat ng mga bagahe, pwede siyang panghakot ng mga semento, hollow blocks at mga bakal.
Kapag may dinosaur, mas mapapadali ang mga gawain. Hindi na kailangang magbayad sa jeep. Magda-dinosaur na lang papunta sa bayan. Ay, kaso kumakain nga pala ng karne yung mga dinosaur. Paano kaya kapag tao ang kinain? O kaya, kainin ako ng dinosaur? Kawawa ako. Ay, alam ko na. Dapat ang mabuhay lang ng mga dinosaur ay yung mga kumakain ng halaman para hindi na kailangang tabasin ng mga damo. <laughs> Papakain ko na lang sa mga dinosaur ko. <laughs>
Ini-imagine ko rin noon na ako'y magiging isang inventor at scientist na makakaimbento ng sobrang ganda na technology. Kasi noon mahilig ako mag-imbento ng kung ano-ano. Like, sisirain ko yung gumaganang laruan, kukunin ko yung dinamo o motor at battery niya, tapos ilalagay ko sa isang kahon na pinaglagyan ng gamot. Lalagyan ko ng LC na gawa sa karton and boom! Meron na akong mini fan.
<laughs> Bata pa lang ako, ginagawa ko na yung mga mini fan na yan. Ako talaga yung inventor dapat ng mini fan na yan. Kaya yung Jisoo Life dapat Tooni Life yon.
Isang araw noon bumili ako sa tindahan at may nakakita ng aking imbensyon na ginawa. Then sabi niya,
Sobrang talino talaga nitong bata na to. Gagawa to ng robot para sa kanyang buong pamilya.
At dahil sa mga salitang yon, inabuhayan ako ng loob at talagang pinangarap ko na maging scientist at inventor. Inimagine ko noon kung paano ako makakagawa ng malaking robot na magiigib ng tubig para sa amin. Magdadala ng mga pinamili ng nanay ko at magtatrabaho para sa tatay ko para hindi na siya mahirapan. So sa isip ko, gumawa ako ng robot na inimagine ko na pinapalakad gamit yung kambyo na nakalagay dun sa may ulo niya. At doon ako nakapwesto para kontrolin yung paa. Ang naiisip ko noon, i-attach sa paa ng robot yung stick na nakakonect sa ulo niya para kontrolin yon at makalakad siya. Kaso iniisip ko noon,
Eh di ang hirap nun, ang bigat noon eh. Ay alam ko na, lalagyan ko ng rocket booster yung paa ng robot para hindi na ako mahirapan humatak.
Maraming beses ko rin na inimagine na magkakaroon ako ng robot na ganon. Kaso hindi naman siya natupad. Inisip din noon ng kuya ko habang kami kumakain ng Rebisco, yung malalapad na crackers na medyo maalat-alat. Noon kasi bumili yung nanay namin noon, nagtimpla siya ng kape at dahil dalawa lang kami ng kuya ko na nasa bahay noon, ibinigyan kami ng tig-isang piraso ng malapad na crackers. Isa sa kuya ko, isa sa akin, isa sa nanay namin, at dun sa tatay ko na nagtatrabaho, kaya itinira na lang yun sa kanya para pagdating niya kainin. So habang masaya kami na kumakain nun, habang may kape na iniinom, sabi nung kuya ko,
paano kaya kapag may ganito, tapos ganito kalaki, no? <laughs> Ang tagal maubos siguro nun. Kakain ako ng kakain kapag ganun.
Din ako naman naiisip ko,
paano kaya kung merong gadget? Tapos parang oven, kapag nilagay mo dun yung isang bagay, magiging dalawa. <laughs> Ang ganda nun. Kapag paubos na yung Skyflakes ko, ilalagay ko lang dun. Tapos mabubuo na ulit siya. Tapos yung isang buo, ilalagay ko ulit para maging dalawa. Tapos yung dalawa, ilalagay ko ulit, magiging apat. Yung apat magiging walo. Yung walo magiging 8 plus 8 nga. Ano nga ang 8 plus 8? <laughs> Busog na busog ako nun. Tapos magbebenta ako. Tapos yayaman ako. Mas matatalo ko pa ang Rebisco. <laughs> Makakabili ako ng kotse nun. <laughs> Tapos papalakihin ko yung machine. Ipapasok ko dun yung kotse. Dalawa na ang kotse ko. <laughs> Tapos dalawang kotse, ilalagay ko ulit. Apat na. <laughs> Magbebenta ako ng mga kotse. Ako na magiging pinakamayaman sa lahat.
Hello mga ka-dino! Yay! Meron nga pala akong ipapakilala sa inyo. Yay! Kilala niyo ba si Jesus? Tama! Siya yung namatay sa krus para bayaran yung ating mga kasalanan. At alam mo ba na mahal na mahal ka niya? Ang sabi sa Biblia na kanyang mga salita sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak upang ang sino mang sumampalataya o maniwala ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mahal na mahal ka daw ng Diyos, kaya ibinigay niya si Jesus para sa'yo. At alam mo ba, sabi sa Bible, kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Kailangan din daw pala na sabihin ng ating bibig na siya ay Panginoon na tagapagligtas natin. Kaya ngayon, mananalangin tayo at susundan mo ko. Pikit lang ikaw. Tapos, sabihin mo kung ano yung sinasabi ko. Handa ka na ba? Simulan na natin. Panginoon, maraming salamat po sa pagkamatay mo sa krus para tubusin ako sa aking mga kasalanan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala. Tinatanggap kita, Jesus, sa aking buhay bilang Panginoon ko at tagapagligtas. At isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen! Congratulations! Tinanggap mo na si Jesus sa iyong buhay. Palagi ka nang magpe-pray, ah. Palagi ka nang magsisimba at mahalin at sundin natin si Jesus. Yun lang. Bye-bye, abadu! Parang masarap manood ng Superbook ngayon.